Morning mga idol, welcome back sa aking munting channel. Ayan, biyahe pa lang kami. Biyahe pa lang para magbiyahe. Apat kami ngayon, oh. Dalawa lang kami mamana ni Utol. Ang oras alas 7:38. Darating kami doon ng alas 9. Alas 9:38 din kasi dalawang oras ang biyahe. Medyo malayo. Likod ng Rapu-Rapu Island. Ayun, oh. Alright. Biyahe na, maya-maya. Karga lang ng krudo. 20 horsepower ang makina namin. Ayan, oh. Single piston, single piston yan to, no, to, tol. Mabigat hatakin. Makonsumo sa krudo. Alright. Samahan nyo ulit kami sa panibagong adventure na gagawin ngayong araw. Let's go! Let's go!
Tayo na't gumala sa malawak na karagatan. Bitbitin na ang spear gun at ibang kagamitan. Sisirin ang kailaliman, tuklasin at hangaan. Bahura na makulay at mga isdang kumikinang. Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. Mailap man at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumalangoy. Piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan.
Dito na kami mga idol. Unahin namin mag-dive dito sa Lapayit. Ayan o. Medyo okay naman at malinaw yung ano, dagat oh. Yan, kung mga natatandaan nyo yan, mga taga Rapu-Rapu Albay. Oh. Nagda-dive kami dito. Bagong bangkero na naman natin yan. Right, prepare. Tara, nandun na si Utol. Alright. Baba na rin ako. Dive safe. Kita mo.
Welcome back again mga idol. Karga muna tayo ng rubber para sa unang dive ngayong araw. Binisita pala namin mga idol ang spot na ito dahil alanganing oras na. Kaya bumaba muna kami ni Utol ng isang baba sa spot na ito. Tagal-tagal na hindi namin napuntahan ang spot na ito kaya dito muna kami mamamana. At baka sakali na rin na may maiakyat na isda bago man lang kami kumain. Alright? At pagkatapos ng warm up, dito na tayo mga lods. Start na tayo ng unang dive sa araw na ito. May napansin kagad ako na isang uri ng emperor mga lods. Nasa mababaw na parte lang kaya agad ako nag-drop at natira naman natin kagad. Madali ang tira lang to mga lods dahil napakailap ng isda na to. Ito yung inaasam-asam ko na makakuha man lang ako ng kahit isa nito dahil ilang taon na rin ako sa pagdadive. Ngayon lang ako nakatira ng ganitong isda mga lods kaya Isang trophy ito para sa akin kahit na kulang-kulang 2 kilo pa lang ang isda na ito. Nagulat pa nga ako dahil pagtingin ko sa shafting wala na yung isda. Buti na lang maganda yung naging patama, nabali yung buto kaya hindi na nakalayo ang isda na ito. Yellow Lips Emperor, sa unang pagkakataon nakayari din ng ganitong isda. Napakailap kasi nito mga lods, kaya panalo ang unang isda.
Buti na lang maganda yung tama. Nakadali din ng ganitong isda. Ayos. Yellow Lips Emperor.
At pagkatapos ng isda na to mga lods, nagdive ng ilang dive pero wala nang nakuha na isda. Kaya umakyat na kami ng bangka at kumain na rin para diretso na kami sa spot na gusto namin talagang puntahan. At eto na yun mga lods. Pagkababa ko pa lang ng bangka, may nakita na kagad ako na isang barakuda. At na-drop shot natin ito mga lods. Natama naman natin pero alanganin. Malakas ang hatak pero hinayaan ko na dahil napakababaw lang naman ito. Pagkaahon, tinawag ko na ang bangka at tinanong ko nasan si Utol para masikon shot ng isda na to. Dahil sayang naman kung makawala. Ito yung pangalawang isda natin sa araw na ito mga lods.
Tol! Woo!
Piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan.
Woo! Tol!
Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat.
Tol!
Tayo na at malaman na di tayo isang talunan.
Woo! Grande lire!
Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan.
Wala nga rin tawa. Si babaw, likod.
Sisid pero ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte.
Malakas pa.
Mailap man at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumangoy.
Woo! Tawagin natin bangka. Kaya kita isda mamaya pag nadali.
Piliin mo maging parehas ang paraan.
Sana madali.
Huwag mong sirain ang karagatan.
Kalayo si Utol. Ah, sa'yo mo!
Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat.
Ah! Woo!
Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, Umpisahan na ang labanan. Sisid na Spearo, ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim.
Hindi nagpatama. Oh, black out yung isda.
Power ang patama ni Utol. Nga lang, nung nirecover na namin ng isda, tinanggal yung shafting niya. Nahirapan kami dahil doon siya tinamaan sa napakatigas na parte.
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo.
Ha, ayos.
Tara na at hulihin.
Ha, pangalawang isda natin yan ngayong araw. Alright, tapos lang namin kumain kasi. Ayan, nakadali tayo kagad. Alas 11:40. Ha?
Ano an? Nakabugtas?
Gaya na nga tama ko.
Dapat ito magkarayo ang
Sa likod tinamaan.
Matagal yan bago natanggal mga lods. At ito na nga pala ang sumunod na drop. Pagkatapos ng barakuda na yon, ay umakyat kami ng bangka at lumipat kami ng pwesto. Sinabayan namin ng agos ng tubig kung saan papunta. At ito na yung sumunod na isda natin dito mga lods. Mababaw na parte ng bahura lang ito pero panalo ang isda dito. At dito kami palagi mga lods naghahunt. Pagkalapat ng bahura mga lods, ito na kagad ang bumungad. Isang giant trevally na palapit na sa distansya natin kaya natira natin kagad. At ito ang naging patama. Natuhog natin mga lods.
Piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim.
At ito naman ang sumunod na drop natin. Pagkalapat ng bahura, isang bluefin trevally naman ulit ang nagpakita. Napansin ko papalayo na ang isda na ito mga lods. Inakala ko na wala nang pakialam at dire-diretso na. Pero nung nagdusting ako, agad naman itong bumalik at eto na siya mga lods. Pero nung tinutukan ko na ay agad naman lumingon pabalik. Kaya tinira ko na kagad, pero ito ang nangyari. Nakapunit mga lods. Nawasak yung likuran niya mga lods. Sayang naman. Isang bluefin trevally pa sana yon. Pero pagkatapos nito mga lods ay umakyat na ulit ng bangka. Bumalik kami kung saan kami bumaba kanina dahil malakas ang current kaya doon ulit kami nagumpisa.
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte, may laman at malalim. Ginto naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumagoy.
Puno na.
At ito na ulit mga lods. Kababa ng bangka, lumangoy ng kaunti. Ito na ulit ang sumunod na drop natin. Ambush na ang naging paraan natin dito dahil malakas yung current. At nang lumingon nga ako sa bandang likuran ko, buntot na lang ang nakita ko kaya agad akong pumihit pa kaliwa at ito ang inabutan ko. Papalayo na ang isda pero agad ko naman na tinira mga lods. At ayun, tumagos lang ng kaunti yung dulo ng shafting natin. Hindi natin napital ang patama kaya lakas ng hatak. Kabado na ako dito mga lods dahil hindi lumitaw ang flapper sa katawan niya. Alam ko isasabit lang naman ang ating line. At iyon na nga, makalipas ang ilang segundong hatakan.
Ay, dito mo si Flappy. Woo! Tol! Tol! Woo! Tol! Tinagtago sa Flappy ro!
At maya-maya lang, biglang lumambot ang line. Kaya Giant Trevally got away mga lods. Sayang naman.
Oh, sayang wala na. Dito ako sa Flappy.
Piliin mong maging parehas ang paraan.
Sinabit.
Huwag mong sirain ang karagatan.
Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat.
Wala. Hindi na nabutan rito to.
Tayo na at malaman na di tayo isang talunan.
Sayang.
Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na pero ano man ang paraan mo.
Pagkatapos ng Giant Trevally, move on tayo at nagdive na tayo sa panibagong bahura na ito. At pagkalapat ng bahura, kaliwat kanan ng lingon dahil ambush tayo dito. Malabo-labo yung dagat kaya ito yung mainam na paraan. Maya-maya lang mga lods ay may nagpakita na kagad na isang bluefin trevally. At eto na naman, medyo palayo na naman yung natira natin na isda. Munti ka na naman makawala ito mga lods, pero nalubat ang ating camera dyan mga lods nung nahawakan na natin ng isda kaya hindi na natin nabidyohan. At pagkatapos mapalitan ng battery ang aking camera, ito na ulit ang sumunod na draft ko sa bahura na ito.
Galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat,
Ito yung mga nakakagulat na parte mga lods pag ganitong malabo ang tubig. Bigla na lang may susulpot sa unahan at ayan, isang bluefin trevally. Around 4 kilos na yan mga lods, kaya nakakagulat man pero panalo pa rin dahil natira natin ito at napakaganda ng patama.
piliin mong maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan.
Nakagulat naman. Napakalapit.
Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na at malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na pero ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. Mailap man at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara na, gintong lumangoy. Piliin mo maging parehas ang paraan. Huwag mong sirain ang karagatan. Magpasalamat sa biyaya na galing sa ating inang dagat. Tayo na At malaman na di tayo isang talunan. Pagdagat ang pinag-usapan, umpisahan na ang labanan. Sisid na spero, ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. May laman at malalim, ito naman ang huhulihin.
Ang oras alas 4:50.
Tara na, gintong lumagoy.
Andun pa si Utol oh. Pero nagaya na kasi aakyat na siguro. At uwi na kami.
Gintong lumagoy.
Malayo-layo pang biyahe.
Ano man ang paraan mo, subukan mo na lang manalo. Tara na at hulihin sa paraan mo at diskarte. May laman at malalim, ginto naman ang huhulihin. Tara mo,
Tumira pa. Tumira pa yan. Patasin mo. Ano kaya ang tinira nito na Utol? Ginaganahan pa. Parang ayaw pa umuwi. Puno na oh. Nga Trevalies. Ah, Trevally pa yung tinira niya. Brasi Trevally. Panalo talaga. Na, tara, bukas naman. Ha? <laughs> Naiwan daw yung green jump piece sa ilalim. Kasi patay nung tinamaan. Narindi nung tinamaan. Pero papanain pa daw niya para sigurado.
Pare,
Dalawa yung bangkero namin ngayon, mga lods. Kasi inakala namin na malakas pa yung hangin tsaka yung mga alon dito sa dagat. Pero ngayon kalmado na halos.
Ah, Santiago, mga aki siya na, naparalawod.
Nagpalaot na yung ano, mga bangka. Yan oh. Dalawang bata lang yan oh. Pero malaking bangka ang gamit. Mamimingwit yan sila doon. Andun pa ang daming bangka oh. Ayun oh, ang dami. Pati doon, daming bangka. Yun oh, dalawang bata oh. Yan.
Ana, harayo pa?
Mga lokal dito sa Rapu-Rapu. Dinaanan kami. Ayan na si Otol.
Ay, giveaway pagiraray.
<laughs> Natira pa. Nakatira pa. <laughs> Nakatira pa. <laughs> Ayun yung green jump fish oh. Patay daw nung tinamaan pero nakatira pa siya. Nang isa pa.
Giveaway pa naman sa oh.
Panalo mamsa pa daw natira. <laughs> Green jump fish sana papanain niya kasi nasa malalim na laglag. Pero ito, nakatira pa ng ano, mamsa. Ayun. Tapos mayroon pa dito. Oh. Kanin, kanin. Ataka na, ataka. May mamsa pa yan. Panalo talaga. Ang daming trivalis.
Sarong sabit.
Sayang yung malaki ko na GT.
Wow!
Oh, nakadali pa oh. Island Trevally. Wow. Napakataba niya ng isda.
Tulong iriba.
Ha?
Tulong iriba.
Oh, buhay na buhay pa. Na, kaga na.
Sira.
Island Trevally.
Kadalagan man kidetso, malagono.
Ayan, yan ang mga bangkero namin ngayon.
O, pinarang mo na ini.
Dara ko nakakanta.
Dalawa yan. Ah, laki na ng green fish.
Wala na bagal malaguno. Ano?
Alright, biyahe na kami mga lods.
Garo na baga malaudo.
Pauwi na kami maya-maya. Ready lang ni Utol itong spear gun niya. Ibabalik lang sa dati. Ayan oh, buhay na buhay pa oh. Mga lods. Panalo talaga. Diretso tanay ni kay Tiya.
Doble ko pa kuta. Suntok ko gusto duwa.
Alright.
Nakaboy sa dakula niya.
Okay, biyahe na kami maya-maya.
Mga lots.
Okay.
Mapulungon siya ka. Ano nga?
Walang sao na.
Tagpira yan. Ha?
Ano po, nanay?
Ayan na isda, tagpira.
Timbangon mo na po.
Sige tabi oh.
Pira ang kilo?
Ha?
Tagpira ang
Dahil pa po ara mo ito po ma.
O duman tabi oh.
Aw.
Ito ba kay manager tabi tiya?
Manager ha.
Ay, manijira
Oo.
Nanay manager ini.
Paguna ko sa inyo.
Oh, tabi oh.
From my life.
Tagpira siya.
Mamaya na po, nanay.
Pabakali na ano? Ano?
Pabakali na. Ari po, pili na po.
Ah, pili na ka anta presyuhan ta na.
Ari po. Ari po, nanay.
Sabihan mo kung pira ang kilo ha.
Ito, special to kasi
Nanay na nasira.
ngayon lang nakahuli ng ganito. Yellow Lips Emperor.
Iba man.
Yellow Lips Emperor po.
Pira ang kilo ka ini?
Iulam ko ito, Nay.
Aw.
Iulam ko. <laughs> First time lang makakuha nito.
Pag-ulam mo. First time. Ini ho.
Mailap yan eh.
Malaguno.
Dakulaon.
Malaguno po.
Wala pa sigarilyo. Kano kami muli mo lang
Size.
Size 3.
sa tira
Tres.
Oh, check na kang kahalat. Ano, biyo tala ito?
Oo, sabay na.
Sira, si Ayi, kay Banindo?
Dahil pa naabot.
Maabot ito dyan, taod-taod tiya.
Tawag dyan mo to.
Ini Loy, anong ngaran kan sirang ini?
Iyo.
8-3.
Malaguno po.
Siguro ko kami tuloy
Puro Trevalies.
Ito biyak ito. Kami ali kami sa Caramoan.
Barracuda.
Anong ginamit mo pangdakot?
Pana po.
Ah, nagpana.
Opo, namana kami. Kaya may mga tama yan na isda.
5, 1 fourth.
5 1/4.
Okay na. Let's go.
Okay. Ito na yung sahod ng espero.
Karugado na kayo kami.
Ayan mga lods oh. Nakadali kami ni Otol. Panalo.